Hello guys, luto tayo ng langgonisa, chicken langos langgonisa. Para sa almusal ng aking mga apo. Ayan guys, malapit na siyang maluto. Alam niyo guys, yung langgonisa, dapat hindi niyo na nilalagyan ng mantika yan kasi mamantika yan guys. Papakuluan niyo muna siya. Pag wala ng tubig, lalabas na yung mantika niya guys. So ayan, hindi na siya dapat nilalagyan ng mantika. O diba, ang daming mantika niya. Sariling katas lang niya yan guys. Sariling mantika niya yan. Ayan. Daming mantika, grabe. Ayan. So, malapit na siya guys. Maluto. Pinakuluan ko muna to ng mabuti. Ayan na guys. Luto na siya guys. Salamat guys sa inyong panonood.